Nakuha na ng Celtics ang kanilang kauna-unahang talo kontra pa ito sa Indiana Pacers kanina. Naging kampante lamang dito ang defending champion at hindi nila inaasahan na sila'y mahahabol ng Indiana. Sinundan niyan ng game-winning three-pointer ni Pascal Siakam para tapusin ang laro mga idol. Si Mathurin thirty points, eleven rebounds, Haliburton seventeen points, Siakam twenty-nine sa kabila. Jayson Tatum kinulang pa yung kanyang thirty-seven points, Brown twenty-five, White twenty-three points. Malakas ang paninimula ng Boston Celtics sa season na ito. Subalit ang talong ito ay isang hudyat at mensahe sa mga kupunan sa N B A na katulad nila, itong Boston ay mayroon ding kahinaan. Grabe to, ito na yung pinakamalaking performance ni Karl Anthony Towns sa New York Knicks kung saan siya'y kumamada lang naman ng forty-four puntos at labing dalawang rebounds sa kanilang panalo laban sa Miami Heat. Kitang-kita naman na naka-adjust kaagad si Karl Anthony Towns sa kanyang bagong team at hindi na kinakailangan ng mahabang panahon para trabahuin ang kanilang chemistry. Nasa magandang kalagayan na sa ngayon ng Knicks mga idol. Ayon sa mga eksperto, maliban sa Milwaukee Bucks at maliban sa seventy-sixers, mukhang itong New York Knicks ang magkakaroon ng legit na tsansang matalo ang Boston Celtics kung sila'y maghaharap sa playoff gamit itong kanilang mga bagong manlalaro, especially sina Bridges and Karl Anthony Towns. Mayroon silang legitimacy na makapunta sa N B A Finals. Naging emotional si Lebron James sa pagbabalik niya sa Cleveland Cavaliers, ang kupunang nag-draft sa kanya at kung saan rin siya nagsimula sa kanyang N B A career. At yung kanyang anak na si Bronny James mga idol, meron ding kasaysayan dahil nung sila nagkampiyon way back two thousand sixteen ay nandun rin ito, nakikipag-celebrate din mga idol, at kaya heto nga, nilagyan pa siya ng pa-welcome back home ng Cleveland Cavaliers na mayroong sariling larawan pa ni Bronny James. Naging emotional kanina si Lebron sapagkat kamangha-mangha ang kanyang natunghayan dahil sa unang pagkakataon ay nakapuntos na si Bronny James at laban pa ito sa kanyang mother team. Maraming haw ang nagsisigawan, sari-sari na, di ba? Lahat na. Ang mga fans ng Lakers, sabay mga fans ng Cavaliers ang nagsigawan na we want Bronny James, ipasok na. Kagad na ipinasok ito ni Coach J J Redick sa kanilang garbage time. Walang pakialam ang mga fans, ang kanilang gusto ay makita itong si Bronny James na maglaro, ang anak ng kanilang pinakamamahal na si Lebron. Kanina sa post-game interview, suot-suot pa nga ni Lebron ang kanyang two thousand sixteen Cleveland Cavaliers Championship ring.